Sagittarius, ngayong araw maging maingat sa mga kapatid at kaibigan, lalo na sa mga transaksyon kung kulang ka sa pera, mas mabuting makipag-deal sa mga taong may kaalaman sa iyong negosyo o kitaan upang maiwasan ang kalituhan, maging maislan sa mga taong hindi nagbibigay ng malinaw na intensyon. Sa trabaho, posibleng magkaroon ka ng mga hamon sa trabaho, kaya't maging maingat sa mga sinasabi at ginagawa, huwag umasa sa pabor mula sa iba at maging masigasig sa iyong mga gawain. Sa pagmamahalan, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan sa pamilya, gawing masaya ang usapan at patuloy na pagyamanin ang relasyon. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color pink at color yellow, at pagtuunan ng pansin ang mga numerong number thirty-six, number five, at number nineteen. Ang Gemini ay ang iyong kaibigang zodiac sign na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin, magbibigay linaw sa iyong direksyon.